As the VoiceMaster. At kasama po natin ngayon si Mr. Pocholo Gonzales. Choy ang tawag sa'yo, di ba?
Yes.
Good morning ngayong hapon.
Isang mapagpalaya at magandang babae ka pa rin, Cheska.
Salamat.
<laughs> Sa mga nakikinig dito sa Go Negosyo sa radyo.
<laughs> Kamusta ang industry ng voicing?
Uy, nako, alam mo, sa totoo lang, after 12 years nang ginawa natin yung mga workshop, and I can proud to say na ang daming mga nabigyan ng pagkakataon na ngayon.
Talent?
Lumaki ang industriya ng dubbing. Kung mapapansin mo, ang dami ng mga channel na Tinagalog, may <clears throat> mga Bombay, Indian, Korean, at iba-ibang mga channel.
Dumadami yung teleserye na tinatagalize. Ganun ba ang tawag doon?
Tagalize, oo.
Tinatagalog?
Kasi that's the way of the future localization talaga.
Oo.
Tsaka alam ko may batas na dapat localize na rin yung mga iba.
Ah. Tama-tama, buwan ng wika ngayon, partner, di ba? Yan ang sabi nga nililinang natin ang sarili nating language.
Oo, kung mapapansin mo, no, halos lahat ng palabas sa TV, sa radyo, nasa the Filipino language na.
Mm.
Unlike before, ano, puro English.
May difference ba?
<laughs>
Kasi dati ang Spanish telenovelas lang ang dinadub nyo to Tagalog.
Oo, ma'am.
Ngayon ba, kasi may Korean, may Japanese, at kung ano-ano na, same lang ba ang principle?
Parehas lang kasi ang point na naman dyan eh, maintindihan yung kung ano yung sinasabi sa ibang lengguwahe.
Mhm.
Kasi kung manonood ka, ng subtitle, alam mo yun, nakikinig ka na, nagbabasa ka pa. Mas mahirap, oo.
Nakakaistorbo, parang ganun.
E di mas maganda, pakinggan mo na lang. At ang kagandahan sa dubbing kasi, nararamdaman mo na parang Tagalog at nag-Filipino. Alam mo yun, parang Pilipino na rin yung pinapanood mo. Kaya gano'n na rin, minamahal yung mga Korean ngayon.
Oh.
Napansin mo yung mga K-pop ngayon, magugulat ka.
Yung mga K-drama, no? Sabi nga nila yung iba day kinain na ng sistema.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pero ano mo yan, malaking factor, siyempre yung mga dubbers, mga directors, na kung saan, siyempre sa pangunguna ng CreatiVoices Productions, we are the only voice acting and dubbing school sa buong Pilipinas.
Mm. So marami ng mga naging students ang wow!
Mahigit 2,000 na, Cheska. At siguro mga 300 ang active sa industriya mula sa broadcasting, dubbing, marami na.
Mga dubbers na ngayon. Wow. May mga nag-abroad na ba?
Actually, yung ibang sa may channel sa ano sa Dubai, may mga estudyante tayo na naandun na, mga nagdi-DJ na rin.
Same profession din, no?
Oo, nakakatuwa kasi nga binigyan natin ng pagkakataon yung mga taong ito na dati hindi man lang mapasok yung industriyang ito dahil nga walang way.
Mm.
Kasi closed door talaga ang broadcasting at ang dubbing eh.
Oo.
At sobrang talented.
Talented talaga ang mga Pinoy pagdating sa ganyan.
At yun nga yung goal ko, to make the Philippines the center of voice-over excellence in Asia. And as you know, Miss Cheska, mapagmamalaki din natin na karamihan ng mga computer games like yung Sega.
Mm. Oo.
Imagine mo, Transformer, Pilipino yung nagboses.
O, di ba tagal-tagal na nun? Kumbaga, isa sa mga pioneer companies yun.
Yung Sega.
Mm.
At imagine mo, tinalo natin yung mga Amerikano dahil Pagdating dun sa tayo yung nakakuha nung mga nagboses dun sa video game na yon.
Kumbaga, ikaw yung actor, boses nga lang.
Oo. Yeah. Na hindi nila napansin na mga Pilipino yung gumawa.
Oo, kasi ang sabi nila, no, since buwan ng wika naman ang sineselebrate natin this month, yung mga Pilipino, mayroon daw tayong kapasidad na hindi daw kasi matigas yung dila natin.
Ayan. Ayan, oo. At
Madali tayong mag-adjust sa iba't ibang boses, sa iba't ibang language.
totoo yan. Tsaka wala kasi tayong tono. Yung ang tawag ko dyan, maganda yung syllabication ng Filipino language o yung Tagalog. Yung A, E, I, O, U, B, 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 Bo, Bu, K, K.
Oo.
Hindi yung di ba parang ang pag nag-English, <laughs> kaya yung tono na, I know how you speak in English, di ba yung mga Chinese?
Mm. Oo.
Well, I don't understand what you're talking about. So may tono kasi yung ano, tayo naman kasi, pwedeng Tagalog accent, pero pag medyo tinweak mo na, di ba, imbis na what is your name, you can say na parang, what is your name?
Oo. Na nare-retain. Oo.
Di ba? <laughs> Kahit hindi siya Americanized, pero kaya mong palambutin, hindi matigas.
Oo. Lumalambot na.
Kaya nga tayo number one sa BPO, dahil ang galing ng mga Pilipino na mag-adapt sa American language.
Oo. Totoo. Mm. So, yan ay isang gift na dapat nating i-nurture, di ba?
Ayun. At yes, tama ka. At yun yung nakita ko, Miss Cheska, na ang galing talaga ng mga Pilipino. At dahil dyan, ayan, nagpuntahan na yung mga dubbing studio sa Pilipinas. At karamihan ng mga dubbing na ini-English na, hindi lang yung from Chinese or Korean or Mexican to Tagalog.
To Filipino, oo.
Alam mo bang almost half of the mga dubbing sa English ngayon dinadub sa Pilipinas, na pinapadala dun sa mga non-English speaking country like Africa, yung sa Europe. Hindi naman sila English speaker din sa Europe.
At yung English daw ng Pinoy, mas madaling maintindihan ng ibang non-English countries, no?
Yes, that's true. O yun, ganun yung nangyayari. At buhay na buhay ang industriya at ang mga dubber sa Pilipinas.
Mm. Oo.
Actually, sa totoo lang, ako ay nawala ng trabaho. Yung mga estudyante ko na yung mga <laughs> maraming project.
<laughs> Okay na yon mga ang tawag dyan, mga protege, oh, mga ganon.
Prodigy. At I'm so proud na after 12 years, eh, yung vision ko natupad na.
Oo. At pabata ng pabata, yung mga dubbers natin ngayon, no?
Oh, totoo, totoo.
Ang gagaling.
At yun talagang gustong-gusto ko makita na nag-prosper ba, dahil sa vision na aking nakita nung sinimulan ko ang CreatiVoices.
Oo.